Maaari bang magkaroon ng acid reflux ang mga bata? Maaring magulat ka, ngunit oo. Kahit na ang mga bata ay maaaring magkaroon ng tinatawag na gastroesophageal reflux disease. Ang mga bata na lalong preterm o mga bata na kung minsan ay may mga problema sa neurological ay mas madaling kapitan ng kondisyong ito. Ang pagkakaiba sa pagitan ng pediatric at adult reflux ay ang mga bata ay hindi nakikipag-usap, kaya nasa atin ang mga magulang pati na rin ang mga doktor upang malaman kung sila ay nagkakaroon ng gastroesophageal reflux disease. Kaya ang mga sintomas ng kondisyong ito ay maaaring pagsusuka. Sa ilang mas matatandang bata, maaari silang mahayag bilang pananakit ng dibdib. Minsan ang mga bata ay maaaring tumanggi na kumain ng pagkain at maaaring hindi sila tumaba ng sapat. Kaya ang mga pahiwatig na ito ay dapat alertuhan tayo sa posibilidad na ang isang bata ay maaaring magkaroon ng GERD.